Tanghali tapat. Init. Dito na tayo. Ha. Pabili motor. At ayun na, meron dito Flash 150, white, red. Pero ito yung atin, black, gray. Activate na lang, tapos larga na tayo. Sabot-sabot lang. Buhay na siya. Okay. Kuha na natin guys. At may motor na tayong ano tawag dito? Nakalimutan tawag dito. <laughs> Check gamit, masarado. Balik tayo sa belt bag kasi di na tayo naka-scooter. Angas. One click, chong. Okay, side mirror, side mirror. Ah, ito na naman tayo. Problema sa side mirror. Heh. Puro braso naman nakikita ko. <laughs> Okay na, okay na. Okay, let's go. Oh, yun. Okay, kita. Babaw. Thank you. Babaw ng clutch. Ah, panibago, sir. <laughs> Kailangan ko dito reset. May kadulasan yung upuan or may kadulasan yung upuan or ano lang. Madulas lang talaga yung suot kong pantalon. Ma-vibrate, buddy! Kailangan palitan yung panggilid. Woohoo! <laughs> Sarap mag-manual to! Ma-vibrate siya, pero yung controllable na vibrate. Ako kasi hindi naman ako maarte. Eh, expect ko na ganito yung engine nito kasi push rod nga eh. Sanay pa rin ang scooter, nakakalimutan ko ano yun yung clutch. Gotta get used to the signal light nasa ilalim. Honda style. Ayos yung suspension niya, ang ganda. Grabe, low gear na ito. Panghatakan yung ano, yung panggilid nito. Saka yung sprocket ratio. Malalaki. Oh, wag mo na ihiga, manipis gulong mo. <laughs> Nakastock ka pa.
Sabi ito. Ha, sarap mag-manual. May downshift, buddy. Bagay naman ah. Diba? Kita ko sarili ko sa salamin eh. Oh, amoy brand new. Nasusunog pa yung tambutso. Alikabok. Ito, naninibago ako dito. Kinain. Dati kasi, dito yung signal light ko. Ngayon, dito na. Panibago. Pogi! <laughs> Bagay pala underbone sa akin. Although, mukha siyang maliit pero pwede na, pwede na. Sabi na. Haha. Itong chin mount natin, ayusin natin yan. Ayoko nang nakastrap. Gusto ko yung nakadikit. Ang gaan niya dalhin man. Gusto ko siyang iwili. Oh, okay lang naman ah. Pumayat na kasi ako, kaya bumagay ulit yung ganitong motor eh. Okay, para gana tayo 200. Kasi mukhang isang buwan tong re-record ba ako? Okay, nagre-record ako. Mukhang isang buwan ito matutulog, wala pang papel. Ganda talaga ng intro ng dash oh. Ah, lupit. Okay, so fuel indicator, ito battery indicator. Okay. Okay. Inibago tayo sa carb type tsaka manual. Lalo na yung switch, nakakapanibago. Sa ilalim, ang hirap dukutin. Pang Honda. <laughs> Di ako sanay. Kailangan ko i-adjust yung clutch. Taas ng konti. Ang babaw. Lalaki ng gearing, ubos ka agad. <clears throat> Sa kwarta ka agad ako. <laughs> Sarap mag-manual. Ah, woo!
Good job, Rusi. Ang ganda ng rotoms ninyo. Nagustuhan ko to. Ngayon lang kasi ako nag-underbone na ano eh. Na declutch. Ay! Yun. So, high beam, low beam, kanan. Meron din siyang hazard. Amoy bago. Amoy sunog pa rin na tambutso. Susunog pa yung pintura ng tambutso niya. Medyo, ano. Since matangkad ako, ayun no, naka-atras na ako ha. Dito pa rin, flat-footed pa rin pa ako. Kailangan ko yata naka-rear set. Medyo hindi ako komportable dito. Kailangan dito pa banda. Kaso magmumukha na akong nangangarera na eh. Pag naka-rear set. <laughs> Yun lang guys, kumuha lang tayo ng motor ngayon. Review natin ito ulit na mas maayos. Para may makita naman yung mga, may reference naman yung mga kasintangkad natin. 6 footer ako, 90 kilos, 85 na lang yata, gumaan-gaan na ako. Yun lang guys, like, share, and subscribe. Sana nagustuhan ninyo ang pagkuha natin ng bagong Rusi Flash 150 Carb 2024. Ang ganda ng kulay. Ang pogi. Ang pogi sa murang halaga. Panalo Rusi. Sabot-sabot lang. See you on the next vlog. Bye!